Kabanonong, welcome po muli sa aking channel. At po, nasa labas po ako ng aming kwarto. Ayan, nakita nyo naman po, bukas yung aming kwarto. Ay wala po kasing uh, ilaw. Napataya po yung pinakalinya namin dito ng generator. Eh, nakalive po kanina, bigla po nawala. Kaya, uh, basta nag-aantay tayo, eh, ikot ko po kayo sa aming buong kampo. Ah. Angkat po ito. Ah, dito muna tayo sa aking taniman. Ayan. Yung aking taniman. Ayan, at medyo patay na yung ampalaya at saka yung alugbati ko, medyo ano na rin. Saka yung dito ko, yung mga sibuyas na ano, namatay na rin. Sobrang init. Ah. Umpisa na po natin pag-iikot para po makarami tayo. <laughs> Ito mula po rito sa amin. Dito po tayo sa pinakadulo. Ayan, pinakadulo na po ito. Yung nakikita nyo na yon, kabila, kabilang ano po yan, ibang kumpanya na po yan, yung merong ano doon sa kabila. Ayan. Dito tayo. Ito po, mula doon sa amin hanggang doon. Ayan, mga ibang lahi. Ito po yung mga tira, yung mga accommodation dito. Mga container van po, ginawang eh, ah, ginawang ano, room, yan. Yung isang ganyan, minsan pag marami, isang isang ano lang siya, isang buo. Pero dalawang pinto. Karamihan yan, dalawang pinto. Ayan, kita nyo, dalawang pinto. Ah. Kita nyo? Ah. Pag mga bukas po, wala pong ilaw. <clears throat> At yung nakikita nyo naman po yan, yan. Yan po yung barber shop yan. Ha? At dito naman po yung yung hugasan mula doon sa dulo yan.
Baby, read the fine print.
Ayan, may naglalaba oh.
I've got baggage and it's all Gucci.
Ayan C R. Tingnan po natin baka meron pa tayong di magandang kanais-nais.
Don't get too attached to me.
Po yung C R.
Everybody act like the answer.
At ito yung C R na to.
One love like in the movies, wasting precious time assuming.
Ito naman po yung lutuan. Unang lutuan po, ito yung pinakauna-unang lutuan. Saka yung kabila doon, no. Ayun, sa may tao na yun. <coughs> Ah.
Oh, what we made before.
Ito po mga tanawin dito pag Biyernes. Ah, ayan po yung igiban. Unang igiban. Yung ano na po yan, eh, tindahan po yan.
Alone, solo and slowly exploring what I need. 'Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom, the wisdom, the wisdom was scanty.
No? Ah, kita nyo, may nagde-deliver. Oh.
Doesn't mean I was broken, so open.
Tindahan po, ayan ha.
I gave and I gave until empty.
Nakita nyo naman.
Got it all back, got it all back by myself. No, nobody can tempt me.
Kita nyo, doon tayo galing sa dulo na yon.
If I tell her all
Papunta naman po tayo doon sa pinakadulo. Ayan. Ah, Pakistani po, ayan.
then embrace it all.
Yung binakuran, dati wala pa po bakod ng ano, meron na. Oh. Kasi yung kabila po, ginagawa na po ng ibang kumpanya.
I keep making exits from the pressure, lessons after lessons.
Ayan.
Question me. Glaring design flaws can't keep love.
Ah. Ayan, medyo umangin.
From a love song, no, I'm not solo, I'm solo, what I need.
Ma uh, malakas yung hangin. Hangin alikabok.
'Cause dozens of times I swear that I knew when the wisdom, the wisdom, the wisdom is scanty.
Ayan. Ah. Bibilisan natin, baka lumampas tayo sa thirty minutes ito. <laughs> Ayan po, pangalawang igiban dito. Ito po yung power supply dyan, generator po ang gamit, lahat po na dito sa aming kampo. Ah, ito po, C R po ito. Mula doon hanggang doon, mula rito hanggang doon. Ayan, C R po yan. May mga tangke ng tubig. Medyo malayo-layo rin po itong ani natin. Pero okay lang, at para po maano nyo pong ang aming kampo. Angkat po ito ha, para po makita nyo talaga. Uh, kita nyo, ang dami pong mga naka, ano, ano yun, no? <clears throat> Ayan, yung mga naghugas, yung mga naglalaba. Diyan po. Siyempre sa loob po niya, yung mga naliligo. <clears throat> Medyo nakakaano na rin. Sinamantala ko na kasi wala pong ilaw sa amin. Eh dito po, siyempre ibang linya po ito, kaya may ilaw. Ayan na. Oh.
And if I better off
Ayan, shout out po sa lahat po ng ating mga subscriber. Ina, oh, nakalimutan ko magdala ng ano. <laughs> Eh, Mami Lucana Girl, Sir Don Eduardo Junior, yung ano, yun Nakulot Videos, mega mega love shout out. Uh, Horseshoe T V, Bullet Train, mega love shout out po, D G three Electrical, mega love shout out. Ayan, tayo naghuhugas oh. <clears throat> Alam nyo, sa, dito sa aming kampo, eh, ilan po kaming Pilipino? Tatlo, apat, saka pito. Basi, bali, eh, labing isa lang po kami Pilipino dito sa aming, dito sa project na ito, sa kampo namin. Kampo ng aming kumpanya. Eh, yung dalawa pa-exit na po. Nag-file na po sila ng exit, kaya bali siyam na lang kami. Ayan po, nakikita nyo yung dulo na yan. Tindahan din po yan. Yan. Ayan, ito may lumabas, oh. Kita nyo, ah. Ayan, generator din po yan. Ayan. Ayan, shout out sa ating mga idol dyan. Sa lahat po ng mga sumusuporta sa ating mga live. Sa mga na papalipad, maraming salamat po sa inyo. Ako po hindi po magsasawa magpasalamat sa mga inyong mga suporta.
Ayan. Apa, ano, ito na tayo sa pangalawang kanto na po tayo. Ito naman po yung tindahan din po ito, yung mga gustong may ito, ito, yung mga tinatawag po dyan, yung parata, kamis, yung mga pagkain po ng mga Arabic dyan. Hindi ka rin po magpaluto. Dito, ayan, yan, tindahan. Parang ano siya, parang cafeteria, ganun. Look ko lang po muna ha, kasi bawal pong ano, at meron pong ibang ano, hindi po natin pwedeng videoan ha. Doon na lang po tayo ulit pag malapit na po tayo sa... Ayan, dito po tayo sa pinakatambayan nila. Ito po yung pinakatambayan nila. Mga idol, uh, inop ko po kasi meron po tayo hindi dapat ma-video. Baka mahagi po natin ng video. Eh, ma, ano tayo, alam niyo naman po, nasa bansa po tayo na medyo hindi basta-basta ang magbibideo. Kaya, kaya ako ay nag-iingat lang din po para din po sa ating ano ha. Ayan. Dito po yung mga tambayan nila. Ayan. Maganda rin po rito pag ano, sa gabi kasi dito sila tumatambay, umupo yan. Kaya lang tayo, siyempre mga Pilipino, eh, ilan lang, hindi naman tayo sanay sa ganyan. Kaya minamabuti na lang po natin tumambay sa kwarto. <clears throat> Ah. Ah, ito po yung pangatlong tindahan po yan. Yung tindahan din po yan. Nakita nyo, laki, no? Ayan. Ayan, yung igiban din. Dito tayo, medyo malapit na po tayo makapag ano sa <clears throat> doon po yung ano, yung gate. Di ko na po video dyan kasi meron pong ibang ano doon. May ano po, baka po tayo masita. Ah. <clears throat> Ayan, igiban din po. Ayan. Parang nagpaiwatig po ang aking cellphone na hindi na po yata nang iniinit. Ayan po, lutuan din po yan. Yan, yan yung pangatlong lutuan dito na ginawa. At yung kabila po nito ay C R din po yan. <clears throat> Ayan, kita. Ayan, nag-iigib po. Ayan. Tayo dadaan ha. Ayan. Papiyawalan natin. Ayan, hindi na po natin. Ayan, may tao. Ito na ang gilid. Ayan po yung pinakahugasan. Hanggang dun. Sa dalawa bali apat na ganyan po yan. <clears throat> Ah, dito na tayo sa pinaka-final na ano, isang ikot at malapit na po tayo doon sa aming kwarto. Ah. Ito po, yung bagong gawa to. Siguro, ano po yata ito, yung bodega. Yung ginawa na yan. Ito, eh, hindi ko po alam kung ano po ito. Nung dumating po kami rito, wala pa ito. Saka yung ganyan dyan, wala pa yan. Saka yung dito.
Ayun, mga scrap scrap. Ay ba pare? Ah, mamabuti. Ay, magluluto sa mga Bangladesh. Magluluto po sila. Layo po ng lutuan nila. Doon po sila galing. Oh. Ayan, ha? Ayan, ito po eh. Ano ba ito? Lutuan din po yata ito. Ah, hindi. Tambakan po ng mga scrap. Ito C R din po. Ayan, ginagawa. Ayan. Ayan, tata, ayun, C R din yun. Ay, hindi, lutuan, lutuan. Kasi mayroong, uh, may bakante, ay may ano sa gitna. Lutuan po yan. Ayan, dito na po tayo. At di na po tayo dadaan doon kasi baka mamaya maano tayo. Ibang lugar na po yan. <laughs> At dito na po tayo at ikot na po tayo. Ayan. Ha? Ayan. Ayan, pinaigiban din po yan. Ayan, may mga naglalaro, mga laro ng cricket. Ayan. Diyan po pinaka ano nila, laruan. Tama, wala pong basketballan dito kasi ilan lang po kami Pilipino. Ayan, nakikita niyo na yan. Tindahan po yan. Ayan, may lumabas, mga tindahan po yan. Pang ilang tindahan na nadaanan na, apat na. Meron pa po sa dulo. Hindi na po tayo pupunta. Dito na lang mga idol. <laughs> Mga kamanunong. Ah, nag-shutdown po yung ano natin. Uh, totoo lang po, ah, mag-aalas singko na po rito. Pero dahil sa medyo mainit pa po, hindi po kinaya ng ating cellphone. Kaya nag-shutdown siya ng kusa. Kaya. Ay ba, boss! Assalamualaikum. <laughs> Ang um, pinakita kong boss-boss namin. Ay hindi, foreman, foreman namba. Ah, kaibigan din natin. Hindi ko na i-video, baka kasi mamaya ayaw yung magpa-video. Alam niyo naman po, minsan yung iba ayaw pong magpa-video. Ah, dito na po tayo. Ayan, ito po, wala po nakatira po rito. Apat po yan. Ito, aalis lang yung isa rito. Tinanggal. Ayan. Ayun po yung amin ng kwarto. Ayan, naikot ko na po kayo ha. Mula doon, ayan po yung aming kwarto. Dati po, wala po ito. Itong lugar na to. Kami pa po yung ano dyan. Ah, ito, pag nagawa po ito, yung C R, medyo malapit na po kami sa C R kasi ayan lang po yung amin. Ayan, no? O, ayan, kita nyo. At andun po yung bagong luto na ginagawa, ayun sa may kabila nito. Ay, wala pa po ilaw, oh, kita nyo. Doon po ako galing kanina, di po ba yan? Doon ako umikot. Diyan lang papunta ron.
Saka to, ito dati mula rito hanggang doon, bakante po yan. Eh, ngayon puno na ng ano, ng <coughs> puno na ng kwarto. Ayan. Kita nyo hanggang doon, yung so may tangke din doon, no? Yung tatlong tangke doon sa dulo. Ayun, kung nakikita nyo, ganyan tangke. Ayun doon, meron tatlo doon sa dulo. C R po yun. Ah. Ang kwarto po ng isang Pilipino ay doon banda. Ayun, pangatlo po yata doon. O doon pa sa kabila. Hindi po natin pupunta na. Ah, dito na lang po tayo. Ayan. Ako po yung nagpapasalamat sa lahat po ng mga sumusuporta. Sa mga hindi po na shoutout, pasensya na po kayo. Siyempre sa dami nyo. Hindi ko na po maano yung iba. Ah, kaya Wendy Kapunong niya, mega mega love shoutout kay Papa S K T V, mega love shoutout sa'yo. Ah, ito po yung basura niya. Pinaka <laughs> bandang huli, basura niya yung pinaka ano, main event. Ah, sa lahat po, pasensya na po, di po kami na-shoutout. Ah, ako ipa-uwi na at medyo pinawisan din ako. Ah, ah. Thank you na marami at kita nyo naman at sarado pa ang aming, ayan, walang ilaw. Tiis po kami na walang ilaw. Ayan, kita nyo. Papayawan natin si Por. Ayan, ayan nakaubad eh. Ah, si Por, ah, si Boss Kuya Ben, ayan. Busy. Ah, maraming salamat. Ayan ba yung ginagawa mo, Boss Kuya Ben? Ayun.
Guys, ang ano,
Pampapaitan, ayan.
paitan palis.
Ah. Thank you po. Ayan, nakita nyo po ang aking, ang aming buong kampo. Inikot ko po kayo. Ayan. Dito naman tayo sa aming kwarto yan. Yan ako yung aming kwarto. Ayan. Salamat sa lahat po ng mga sumusuporta. Huwag niyo lang po kalimutan pindutin ang icon bell para updated po kayo sa aking mga video ng mga susunod. Ayan. Sa lahat sa lahat po, maraming maraming salamat po. Ingat at God bless po sa inyong mga lahat. Ayan po ang aking kwarto. Medyo magulo. Bye-bye!